Pag-usapan natin ngayon ang nakaraang nagpakilig din kay Kim Chiu sa Showtime na si Attorney Oliver.
Welcome to Sikat Story.
Si Attorney Oliver ay nakilala din at sumali sa Especially for You sa It's Showtime nitong nakaraang araw at siya nga yung napili ni Michelle Dee. Si Oliver ay nalilink kay Kim Chiu dahil sa mga Showtime host na inuugyok sa kanya. Ito ay nagsimula sa pag-translate niya ng salitang I love you sa kanilang lingwahe. Nitong April sixteen, twenty twenty-four ay bumalik at bumisita muli si Oliver para may kumustahin sa Showtime. Binati nga agad ito ng Showtime host para kumustahin at tanungin kung sino ba ang binibisita niya sa studio. Maraming ang nagsisigawan dahil sa nakafocus ang camera ay kay Kim Chiu. Makikita din naman ang ngiti ni Kim Chiu na parang may something sa kanya at parang may gustong sabihin. Kita rin ang kilig ni Kim Chiu habang nagsasalita si Attorney Oliver. Pagkatapos ng set na ito, inabangan nga ng A B S C B N News para tanungin si Attorney Oliver sa kanyang pakay sa pagpunta sa loob ng studio ng Showtime. Dahil sa maraming kinikilig kila Kim Chiu at Oliver. Ang tanong nila kay Attorney Oliver ay kung may crush o feeling daw ba siya kay Kim Chiu. Ang sagot niya dito ay she's pretty person and from Cebu, yeah I mean, I guess you could say that. Makikita yung kilig ni Attorney Oliver dito sa kanyang pagsagot sa tanong ng reporter. Magalang at maginoong sinagot niya ang tanong patungkol kay Kim Chiu. Mensahe nga rin niya kay Kim Chiu ay maraming nagmamahal sa kanya sa Cebu. At ikinagagalak ulit niyang makita siya sa personal. Mag-comment kayo kung kanino bagay si Kim Chiu, kay Attorney Oliver ba o kay Paulo Avelino. Yan lang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like and subscribe. Thank you.